Di talaga ako nagsabi sa'yo eh, na ano, napupunta ako. Uso rin pala checkpoint dito eh, no?
Opo, madalas po dyan sa amin.
Ito.
Tsaka
Sa mga dre, Ming Xun here. So today, it's already almost 1 a.m. madaling araw. And then, pupunta tayo ng Isabela dahil susurpresahin natin yung nanalo ng... So wala siyang idea na pupunta tayo today. Basta hiningi ko lang yung address niya. So bahala na kung ano mangyayari, kung matadatnan ko ba siya o hindi. Bali, taga Nueva Vizcaya siya. Nueva Vizcaya siya. And since pupunta ako ng Isabela, dadaan ko na to sa kanya. And first time ko tong gagawin sa buong vlogging career ko. So yan, ang daan ko ay Balagtas. Magba-bypass ako. Ito bypass yan. Ay, looban pala to. Tapos bypass hanggang mapunta ako ng San Rafael, San Miguel. Tapos San Leonardo, Santa Rosa, Cabanatuan. Ayan, aakyat tayo ng bandang Llanera, San Jose City. And then, malupit na bangkingan dito, Cagayan Valley. Bago ako makarating dun sa bahay mismo nung pagbibigyan natin ng premyo. Okay, nandito na tayo sa San Miguel, Bulacan. Ito na yung arko. Susunod dito ay Gapan na. Kaya, welcome to San Miguel. So nagkakaroon na naman ako ng problema dito sa lintik na ilaw na to. Yan o. Dapat kasi ito isang pindot lang, nag-on na siya. Kaya ngayon kailangan diinan mo pa. Let's go. So ano to? Shield X5 oh. Ito yung sumira ng endurance ko. So kailangan pa talaga to ng improvement. Pero kung sa palakasan lang ng ilaw, eh malakas naman talaga siya. So mag-stop over muna ako dito sa Oriente, San Miguel. Maghanap ako ng goto. Masarap yung goto dito eh. So sabi nila dito daw. Baka ito. So mga in-laws ko lang yung nagsasabi kung saan yung masarap na goto eh. So try natin dito. Ayan, Talya, Baga, Puso, Tokong. Walang ano, walang goto sa McDo. <laughs> Ang kulit. Merong puso? Ha?
Na boss. Wala po.
Ano na lang meron na laman?
Ano po, tuwalya, tapos puso po.
Kayo nga, puso.
Baka.
Oo.
Akala ko po puto. Puso po.
Puso, heart. <laughs> Ayan. Sige, isa. Ayan. Kain na ka. Woo! Pawisan ako dun ah. <laughs> Sarap ng goto. So yung goto nila, kakaiba. May turmeric, mas healthy siya para sa akin. Ayan, maraming riders lagi dito. Yan, katulad yan, no? Oh. <laughs> Mga nagra-ride. So ito na yung arko na Nueva Ecija. Gapan na to eh, Gapan. So alam nyo ba yung istorya ng Gapan? Kung bakit ito naging Gapan? Diba hindi? Sa mga nakakaalam dyan, comment nyo naman. Hindi ko rin kasi alam eh. <laughs> Sorry na.
Turn left onto Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway.
Lalim. <laughs> Kamali ako ng daan. At pala doon. Dito na tayo sa Cabanatuan eh. Ito yung pangilang araw ko na ba ito nakikita? Pangatlo na yata ito ng ano, Cabanatuan. So baka huminto ako, magche-check ako ng tire pressure para malambot yung gulong ko eh. So dito na tayo sa Llanera. Ngayon lang ako nakakadaan dito. Llanera. Grabe, nakatakot dumaan dito ah. Parang na wrong turn ako ah. Napakadilim, walang dumadaan. Nakakatakot dumaan sa mga ganito eh. <laughs> Lalo na nag-Luzon Quest ako, grabe, ang daming kalsadang nadaanan kong ganito. Walang kabahay-bahay, walang street lights, putik, walang dumadaan. Ay Diyos ko, sabi ko sa'yo lahat ng santo tatawagin mo. Tapos umuulan pa. Oh, yun lang, oh, sabi ko sa'yo. <laughs> Ang lamig ngayon, grabe. Feeling ko shortcut to eh. Yan, meron na. Tricycle.
Naalala ko. Gantong kalsada yung mapakuha ka talaga ng top speed eh. <laughs> Katakot. Grabe. Saan dumadaan? So, nararamdaman ko medyo malapit na ako. 1 hour away. So, ito kasi yung ano eh, yung mga dinadaanan ng truck papuntang Cagayan Valley from San Jose City. Ayan. Kaya mapapansin nyo rito masyado maraming truck. Talagang didiskarte ka dito kung ayaw mo maipit. So, mababagal yung truck dito eh. Ayan. Kailangan mo malakas sa panggilid dito. Magaan na bola. Magaan na torque drive. Asi. O, di ba? Ayan. Para madali ka makapag-overtake. So, maraming salamat, Koso. <laughs> So, ayan. Dito na tayo sa Arko ng Nueva Ecija. So, oras natin ay 5:22 pa lang. And then, we are 16 minutes away doon sa ating destination. 6.5 kilometers na lang. So, masyado kong maaga. 6:30 lang ng umaga eh. Sir, may kilala kang ano? Rodel?
Rodel ano po?
Nakalimutan ko yung last name eh. Letter A ang last name. Wala siyang house number eh.
Ah, wala po.
Oo, pero ito yung
Pero dito po siya sa ano?
dito daw eh, itong kalye na to. Rodel Anislag.
Wala po akong kilala.
Wala kang kilala? Tao po. Sorry na maaga ako.
Ito po, sir.
Oo, ano. Sa'yo talaga to.
Opo. Ay, tagal ko na pong ginagamit. Yan po yung motor ko, Rusi. Yung ginagamit kong pang trabaho.
Di talaga ako nagsabi sa'yo eh, na ano, napupunta ako.
<laughs> Nagulat nga. Di, Sir Mixon na yan, sabi ko.
Oo, kasi ano, gusto ko tayong sorpresa. Eh, sakto, may pupuntahan din ako ng Isabela ngayon sa Alicia.
Ayaw.
Kaya dumaan na ako rito. <clears throat> Kaya tinatanong ko sa'yo kung pwede ka ba ng ngayon hanggang Miyerkules.
No.
Kasi tatansyahin ko rin kung nandito ka ba o wala. Eh syempre, baka kasi may trabaho ka.
Papanpan din po yung trabaho, pasundot-sundot. Ngayon, may naskas po ako sa gawin dyan.
Okay, ano, nakuha mo ba yung trabaho?
Opo.
Eh di ayos.
Ayun, mga kasama na. Yung magkakan po, mag-ayos ng bato, riprap.
Oo nga daw. Nakakwento nga. Ano bang, kapatid mo ba to?
Ito po, lalaki.
Eh, itong babae.
Asawa. Misis niya.
Ah, okay. Siya yung kakwento ko kanina. <laughs> Kinukwento ka na niya.
Andun po yung misis ko sa
Halika rito. Ito yung helmet mo yun.
Hindi ko naman ito masyadong nagamit kasi hindi rin ako nakakalabas masyado ngayon. Dahil nga yung may bago kasi akong anak eh.
Ay, oh. Congrats, sir.
Eh ano pa lang eh. 2 months old pa lang. Kaya hindi ako nakakalabas. So ito, sa'yo na to. So ito, ginagamit ko to. Ayan, meron pang mount ng action camera. In case na baka gusto mong mag-vlog in the future, <laughs> di ba? Yan, pero ang kakabitan ng ano, ng camera. Tapos, ito dual visor naman to. Ayan, ito lang yung switch.
Ganda.
Ayan.
Kali mo eh, ngayon lang talaga magkaka-helmet ng ganyan.
Kasi ako, pinipili ko talaga yung ano, yung mga winner, kung sino yung deserve talaga. Kasi ayoko naman mapunta yung helmet dun sa may kakayahan bumili. Tapos, yung naghahanap ng helmet pero mamahalin naman yung motor, di ba? Di ba? Parang unfair naman dun sa mga tao na nangangailangan talaga. Tapos, ang mabibigyan yung kaya pang bumili. Di ba? Parang ang pangit naman nun. Kaya pinipili ko talaga kung sino yung mga dapat kong pagbigyan. Para naman masulit. Kasi sigurado ako, alagaan to. Kasi hindi naman sa hirap ng buhay ngayon, eh, hindi naman lahat talaga nakakabili ng bagong helmet, di ba? Oo, yun. Oo, sa'yo na to.
Thank you, sir.
Sige.
<laughs> Sir, may isa.
If I'm ever going down.
Ba't mo? XL yan eh.
Buhay.
Ito, hilahin mo lang to.
Ayun.
Tuwa ka, ibo.
Ang mata ng hindi ba hindi naman kasya.
Basta oh. Sakto ah.
Okay lang, sir.
Okay lang?
Opo. Eh, paano mabuksan to, sir?
Medyo, yan.
Ay,
Tapos, kung sakaling ano, kung gusto mong mas maporma, syempre, oh, ito lagay mo.
ay, opo.
Oo. Kaya lang, ako kasi, lalo na kapag ginagabi ako sa daan, yung laging clear yung ginagamit ko. Ayan. Kasi meron naman ito eh.
Opo, yung doble niya.
Oo. Kaya yung ganito, hindi ko na nagagamit eh.
Yung isang visor lagay mo dun sa isang helmet mo. <laughs>
Eh hindi eh. Hindi siya angkop eh.
Para dito lang po ito, ano?
Para dyan lang talaga.
Oh, sa'yo na yan.
Ito, picture na. Sir Mixon. Sir Mixon to. <laughs> Ito naman to. Sir Mixon yan, minsan na lang yan. Lang pong pagpunta niyo rito eh. <laughs> Masaya na po ako ron, nakita ko pa.
Kasi, eh, gusto ko talaga atang sorpresahin eh. Kasi ano yun eh, first time kong magpag-giveaway ng helmet. Tapos ako mismo yung magdi-deliver. Tapos sa malayo pa. Usually kasi malapit eh kapag nagkakataon. And then yung mga dati kasi kapag malayo, pinapaship ko. Eh ngayon, gusto kong mag-ibahin naman. Ako na mismo yung magdadala. Kaya yun. Kaya nandito ako ngayon. Kaya tama yan ah.
Oo. Hindi.
Sige, sige.
<laughs> Wala pa ako masyadong maraming masabi kasi masaya lang po ako.
<laughs>